Aries, kung may kakausapin ka ngayong araw, mas mabuti na ipagpaliban muna ito. Walang magiging kapaki-pakinabang na resulta dahil masyadong handa at mahusay ang kausap mo ngayon, at maaaring hindi nila tanggapin ang mga sinasabi mo. Mas mainam na gawin ito sa ibang araw kung kailan mas bukas sila sa pakikipag-usap. Ngayong araw, ang pagbisita sa iyo ng iyong mga magulang ay may dalang positibong pahiwatig para sa pamilya. Makakabuti kung pupunta kayo kasama ang mga mahal sa buhay sa bahay ng Diyos. Ito ay magdadala ng magandang enerhiya ng swerte at makakatulong mag-alis ng mga bagay na nagpapahina ng kalusugan, ayon sa gabay. May pahiwatig na ang Saturday ay magiging araw ng kasiyahan at swerte, habang ang Thursday ay maaaring magdala ng kaunting kabiguan. Sa kabuuan ng linggo, magbabago lamang ang takbo ng mga pangyayari depende sa magiging desisyon mo kapag dumating ang malinaw na pahiwatig mula sa iyong gabay. Pagdating sa pera, ipinapayo na iwasan ang pagpapautang at pagtulong na may kinalaman sa salapi ngayong araw. Nananatiling maayos ang daloy ng swerte sa iyong talino at kakayahan sa pagkita ng pera. Sa usapin ng personal na relasyon, mas magiging maganda ang takbo kung may maibibigay kang tulong pinansyal sa taong espesyal para sa iyo. Aries, kaibigan zodiac sign, Cancer. Mga maswerteng kulay, color green at color brown. Kahulugan ng kulay, ang green ay simbolo ng pag-usbong at bagong simula, samantalang ang brown ay tanda ng tibay at pagiging grounded sa mga desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerte, number six, number fifteen, number thirty-three. Kahulugan ng numero, magbibigay ng magandang oportunidad sa negosyo at makakatulong sa pag-ayos ng personal na relasyon. Taurus. Ngayong araw, mas mainam na maglaan ka ng mas mahabang oras sa iyong tahanan. Doon mo mas mararamdaman ang positibong enerhiya na magpapaganda sa iyong swerte. Mahalaga rin ang kalusugan, kaya ang pagkakaroon ng maayos na kapaligiran sa bahay ay makakatulong sa pangkalahatang kalagayan mo. Kapag may dumalaw na kamag-anak, kausapin sila ng may kasiyahan. Ang magandang samahan sa kanila ay maaaring magbukas ng mga oportunidad o tulong sa hinaharap.
Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. Kung may ipon kang pera, magandang pagkakataon ito na makatulong sa iyong mga magulang. Sa ganitong paraan, mas lalo kang mabibigyan ng gabay at proteksyon pagdating sa iyong pinansyal at kalusugan. Pinapahiwatig ng araw na maligaya at positibo ang iyong kalagayan sa darating na Biyernes, ngunit maaaring may dalang kaunting lungkot o pagsubok ang Sabado. Ang kabuuang linggo ay maaaring magbago depende sa mga desisyon na gagawin mo, lalo na kapag dumating ang mga pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, kung pupunta ka, may magandang pag-unlad na naghihintay. Ngunit maging maingat sa pagtitiwala sa mga katrabaho upang maiwasan ang mga problema. Kapag natapos mo ng maayos at mabilis ang mga gawain, makakakuha ka ng pagkilala mula sa iyong mga superior. Taurus. Kaibigan Zodiac Sign, Virgo. Mga maswerteng kulay, color pink at color gray. Kahulugan ng kulay, ang pink ay kumakatawan sa pagmamahal at kabutihan ng puso, habang ang gray ay nagbibigay ng kalinawan sa gitna ng pagkalito. Mga numero na magbibigay ng swerte, number twenty, number fourteen, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, magdadala ng balanse at pagkakaisa sa pamilya at sa mga proyektong may kinalaman sa tahanan. Gemini. Ngayong araw, ang gabay ay nagmumungkahi na maging maingat at masinop sa paggastos, lalo na para sa pamilya. Mas mahalaga na ang iyong mga gastusin ay nakatuon sa mga pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay kaysa sa iba pang bagay. Panatilihin ang magandang samahan at laging maging masaya at magaan ang usapan sa iyong pamilya, lalo na sa mga magulang. Ito ay nakakatulong para mapanatili ang magandang kalusugan ng bawat isa. Kung may kasama kang ibang miyembro ng pamilya sa iyong mga lakad o gawain, ito ay makakatulong na alisin ang mga negatibong epekto sa kalusugan at magbibigay ng magandang direksyon para sa mga gagawin ninyo sa buong linggo. Kung may ekstrang pera ka, magandang ibahagi ito sa iyong mga kapatid at magulang upang mapanatili ang proteksyon sa mga kinikita mo. Pinapahiwatig ng araw na magiging masaya at maayos ang iyong kalagayan sa Thursday, ngunit maaaring may kaunting lungkot na maranasan sa Tuesday. Sa buong linggo, maaaring magbago ang iyong kalagayan depende sa mga desisyon na gagawin mo kapag dumating ang mga pahiwatig ng iyong gabay.
Sa aspetong pagmamahalan, mahalaga ang pagiging maunawain. Ang pagkakaroon ng pangunawa sa isa't isa ang susi upang lumago at maging maayos ang inyong relasyon, na siya ring magdadala ng pag-angat sa iyong buhay. Gemini, kaibigan zodiac sign, Libra. Mga maswerteng kulay, color yellow at color white. Kahulugan ng kulay, ang yellow ay sumisimbolo ng sigla at malinaw na pag-iisip, habang ang white ay tanda ng kapayapaan at bagong simula. Mga numero na magbibigay ng swerte, number five, number nineteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, magpapalakas ng kumpiyansa at magdadala ng positibong balita mula sa malayo. Cancer. Ngayong araw, iwasan mo muna ang paggawa ng mga kasunduan o deal dahil walang magiging magandang resulta. Mas mainam na makipag-usap ka sa iyong pamilya at mga kapatid upang makabuo ng mga bagong plano na makakatulong sa bawat isa. Ang pagtutok sa pamilya ang magiging daan para sa mas maayos na pag-usad ng mga gawain. Sa usaping pera, may pagkakataon na ang anak mo na may asawa ang nangangailangan ng tulong mula sa iyo. Kapag lumapit siya, bigyan mo siya ng suporta lalo na sa kalusugan at lakas ng loob upang magawa niya ng paraan ang mga pangangailangan sa kabuhayan. Ito ang mahalagang pahiwatig ngayon, ang pagbibigay ng lakas upang makagawa ng mga konkretong hakbang. Ang araw na maligaya o may swerte para sa iyo ay Friday, kaya asahan mong may positibong pagbabago sa mga susunod na araw. Sa kabilang banda, maaaring maramdaman mo ang lungkot o pagsubok sa araw ng Tuesday, ngunit ito ay pansamantala lamang. Sa buong linggo, maganda ang magiging resulta kung pag-iisipan ng mabuti ang mga desisyon, lalo na kapag dumating ang mga gabay na magpapalinaw ng landas mo. Sa trabaho naman, kung may pasok ka pa, magandang araw ito para tapusin ang mga gawain. Iwasan lang ang pakikipagkwentuhan sa mga kasama dahil maaaring magdulot ito ng abala at makaapekto sa produktibidad mo. Mas makabubuti kung tutukan mo ang mga responsibilidad para sa mas maayos na resulta. Cancer, kaibigan zodiac sign, Pisces. Mga maswerteng kulay, color silver at color blue. Kahulugan ng kulay, ang silver ay tanda ng inspirasyon at koneksyon sa espiritual, habang ang blue ay simbolo ng katapatan at katiwasayan. Mga numero na magbibigay ng swerte, number seventeen, number sixteen, number twenty-five. Kahulugan ng numero, mainam para sa pagpaplano ng kinabukasan at pagbuo ng matatag na relasyon.
Leo, ngayong araw, ang pinakamahalagang ugali na dapat mong ipakita ay ang pagiging mapagpasensya. Kahit na may mga kamag-anak o kapamilya kang makakausap na minsan ay nakakainis o nagagalit, mahalagang kontrolin mo ang sarili upang hindi mawala ang iyong magandang aura at kasiyahan sa araw na ito. Laging unahin ang sinabi ng minamahal upang maiwasan ang anumang negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa inyong kalusugan at kabuoang kalagayan. Sa usaping pera, maging masinop sa pagtulong sa pamilya. Kung nais mong magbigay, mas mainam na iwasan ang bigyan ng pamangkin at uncle dahil posibleng sila ang maging dahilan ng biglaang gastos na hindi mo inaasahan. May pahiwatig na magiging maligaya at masagana ang araw mo sa Miyerkules, pero posibleng makaranas ng kalungkutan sa Biyernes na tatagal hanggang sa buong linggo. Ang mga pagbabagong ito ay maaapektuhan ng mga desisyong gagawin mo kapag dumating ang mga gabay na ito. Sa relasyon naman, maging maingat sa mga pagbibiro at salita upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan at problema sa pag-iibigan. Leo, kaibigan zodiac sign, Sagittarius. Mga maswerteng kulay, color gold at color red. Kahulugan ng kulay, ang gold ay simbolo ng tagumpay at kasaganaan, habang ang red ay nagpapahiwatig ng tapang at matinding determinasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte, number one, number ten, number twenty-one. Kahulugan ng numero, magdadala ng tiyak na hakbang patungo sa tagumpay sa larangan ng trabaho at negosyo. Virgo, kung may plano ang pamilya na magkita-kita o bumisita sa mga kapatid, magandang isipan ito dahil magdudulot ito ng kasiyahan at magpapasigla sa kalusugan ng bawat isa. Ang pagtutulungan at pagkalinga sa bawat miyembro ay magdudulot ng benepisyo sa lahat. Ngunit ngayong araw, maging maingat sa pagiging sobrang mabait sa mga kaibigan dahil posibleng hindi ka makakuha ng kapalit na swerte, kundi ikaw pa ang maaaring maapektuhan lalo na sa usaping pera. Mas mainam na magkaroon ka ng mas mahabang oras kasama ang pamilya upang mapalalim ang mga positibong usapan na makatutulong sa kabuuang tagumpay ng buong linggo, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay. Sa usapin ng pera, unahin ang pangangailangan ng pamilya at siguraduhin ang mga plano mo sa pagkakakitaan ay may positibong enerhiya at malinaw na direksyon.
May pahiwatig na magiging masaya at maswerte ang iyong araw sa Tuesday, subalit posibleng makaranas ka ng kalungkutan sa Thursday na magtatagal sa buong linggo. Magkakaroon ng pagbabago sa iyong mga desisyon kapag dumating ang gabay na ito. Sa trabaho naman, kailangan mong magkaroon ng matinding pasensya, upang hindi malito o maunahan ng iba, at upang mapanatili ang progreso at tagumpay. Virgo, kaibigan zodiac sign, Capricorn. Mga maswerteng kulay, color beige at color green. Kahulugan ng kulay, ang beige ay nagbibigay ng katahimikan sa damdamin, samantalang ang green ay simbolo ng pag-unlad at magandang kalusugan. Mga numero na magbibigay ng swerte, number thirty-four, number thirteen, number twenty-two. Kahulugan ng numero, magpapalakas ng focus at magdadala ng malinaw na direksyon sa iyong mga plano. Libra, ngayong araw, kung balak ninyong magplano ng kasiyahan sa buhay pamilya, mainam na isama ang mga kamag-anak at piling matalik na kaibigan. Ngunit tandaan, wala silang makukuha o madadala na dagdag na swerte sa tahanan, kaya piliin ng mabuti kung sino ang makakasama. Iwasan ding magbigay ng kahit anong information, kahit sa mga kapatid, dahil posibleng mawala ang swerte na makakatulong sa pag-unlad ng iyong mga plano. Huwag ding kalimutan na isaalang-alang ang mga nais ng mahal sa buhay para tuloy-tuloy ang kasiyahan sa pamilya, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ipinapayo na huwag ka muna tumanggap ng bisita sa tahanan. May senyales na maaari silang magdala ng bagay na magpapabagal sa pagpasok ng swerte. Ipinapakita ng gabay na ang Wednesday ay araw na may kasamang kaligayahan o swerte, ngunit sa Saturday maaaring may dalang kalungkutan. Magbabago lamang ito depende sa mga magiging desisyon mo sa linggong ito. Sa trabaho kung may pasok, ay iwasan ang pagiging late, dahil maaari itong magdulot ng hindi pagkakaunawaan sa ilang boss, at posibleng humantong sa dagdag na hirap sa mga gawain. Scorpio, ngayong araw ay magandang gamitin bilang family day. Kung gugustuhin mo, makabubuting makadalaw sa magulang, ngunit mas mainam na unahin ang sariling pamilya. Marami kayong pwedeng magawa para sa ikakasaya ng bawat isa, kahit simpleng masayang pag-uusap lang, ayon sa pahiwatig. At maging malugod ka lang pagbiglaang makakausap ang kamag-anak, dahil pwede may pagsamahan kayo sa hinaharap, na pwedeng kayo ay kumita ayon sa iyong gabay.
At kung may business deal o kasunduan ka naman sa kamag-anak, ayos lang ito, pero mag-ingat at huwag agad magpahalata na sang-ayon ka sa lahat ng kanyang sinasabi. Posibleng maunahan ka niya sa mga hakbang patungo sa mas maganda at mabilis na pag-asenso. Ipinapakita ng gabay na ang Friday ay maaaring magdala ng saya o swerte, ngunit sa Thursday may posibilidad ng kalungkutan. Ang pagbabago ay nakadepende sa magiging desisyon mo. Sa usapin ng pera, mainam na suportahan ang anak kung mayroon siyang project na may kinalaman sa negosyo. Kung kakayanin, ibigay ang tulong na makakabuti dahil ang suporta mo ay makakapagbigay ng dagdag na swerte para maging matagumpay siya. Sagittarius. Ngayong araw, ipinapayo ng gabay na panatilihin ang mahinahon ngunit malinaw at matatag na pananalita, lalo na kung may mahalagang usapan. Kung may taong gagawa ng hakbang na labag sa iyong kagustuhan, mas mainam na maging diretso para maipakita na hindi ito katanggap-tanggap. Tulad ng dati, mabuting maglaan ng oras para sa pamilya. Ang pagbibigay ng mahabang oras sa kanila ay makakapagpalakas ng positibong enerhiya at buenas para sa buong linggo, ayon sa iyong gabay. Ipinapakita ng gabay na ang Wednesday ay magdadala ng kasiyahan o swerte, ngunit ang Friday ay may posibilidad na magdala ng kalungkutan. Ang pagbabago ay depende sa magiging desisyon mo sa linggong ito. Sa trabaho, ipinapayo na ipakita lagi ang iyong kasipagan. Dito ka posibleng mapansin ng iyong mga boss at magsilbing simula ng mga oportunidad na magdadala sa iyo ng mas mataas na antas sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ang pagiging malambing ay magbibigay pa ng mga kaalaman, para mas mapasaya pa ang pagsasama sa pag-iibigan, at gagawa ng mga bagay, na mas magagawa na matutupad ang mga pangarap. Capricorn, ngayong araw, ipinapakita ng iyong gabay na maganda ang iyong karisma sa pamilya. Kapag may pag-uusap, magagawa mong magbigay ng malinaw at maayos na direksyon. Kung may deal na kailangang pirmahan, ipagpatuloy ito dahil may senyales ng magandang pag-asenso. Pero mas mahaba ang oras sa pamilya, ay lalong sisigla naman mga idea ninyo ng mga kapamilya, para sa ikakasya sa gagawin sa buong linggo, ayon sa iyong gabay.
At mabuti ring bumisita sa bahay ng Diyos upang makapaghatid ng grasya at dagdag na swerte sa iyong tahanan at mga plano. Ito ay pahiwatig na magbibigay ng lakas para sa mga susunod na hakbang sa linggong ito. Pinapakita ng gabay na ang Tuesday ay araw na puno ng kaligayahan o swerte, ngunit sa Saturday ay maaaring maranasan ang kalungkutan. Magbabago lamang ito batay sa magiging desisyon mo. Sa usapin ng pera, unahin ang pamilya kapag magbibigay ng tulong o magpapamigay. Sa ganitong paraan, ang daloy ng swerte mula sa pera ay may kakalat sa loob ng pamilya. At huwag ka rin muna gumawa ng investment kahit pa kamag-anak pa sila sa ngayon dahil baka magkaroon pa kayo ng hindi ng magandang relasyon sa hinaharap. Capricorn, kaibigan zodiac sign, Scorpio. Mga maswerteng kulay, color brown at color white. Kahulugan ng kulay, ang brown ay tanda ng katatagan at tiyaga, habang ang white ay simbolo ng malinaw na pananaw at kapayapaan. Mga numero na magbibigay ng swerte, number eleven, number twenty, number thirty-one. Kahulugan ng numero, magpapalakas sa iyong kakayahan sa pamumuno at organisasyon. Aquarius. Ngayong araw, ayon sa pahiwatig, ang maganda mong enerhiya ay mas mainam na ituon sa pamilya at mga magulang. Iwasan muna lumayo o makipagkita sa ibang tao ngayong araw, dahil kahit may buenas ka, maaari ka lang magastusan ang pwedeng mangyari, at walang maibabalik na kapakipakinabang sa iyong kagustuhan. At kung may dapat naman kayong puntahan, nang mahal dapat kayong matuloy dahil nag-aalis yung ng bad energy sa bawat kalusugan ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, kung may pasok, lalo kang magsikap na matapos ang mga dapat gawin. Sa ganitong paraan, mawawala ang mga suliranin at makakatanggap ka pa ng positibong feedback mula sa iyong boss. Pinapakita ng gabay na ang Thursday ay araw na may dalang swerte at kasiyahan, ngunit sa Wednesday ay maaaring maranasan ang kalungkutan. Magbabago ito depende sa iyong mga magiging desisyon. Sa aspeto ng pagmamahalan, ipinapayo na maging malambing sa minamahal. Ang ganitong kilos ay makakaiwas sa paghina ng kalusugan at makapagbibigay ng mas maayos na samahan. At sa pera ay priority naman ang anak na may asawa dahil sila ay mapapasaya mo ang kanilang mga kalusugan at mabibigyan mo ng kahusayan, ng mga swerte.
Aquarius, kaibigan zodiac sign, Gemini. Mga maswerteng kulay, color red at color silver. Kahulugan ng kulay, ang red ay simbolo ng pagkamalikhain at bukas na komunikasyon, habang ang silver ay nagbibigay ng inspirasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte, number seven, number fourteen, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, magdadala ng malinaw na solusyon sa mga problemang matagal nang iniisip. Pisces, ngayong araw, ipinapayo ng gabay na ipagpaliban muna ang mga natanguan mong deal o di kaya ay pupuntahan. Ang swerte ay mas nakalaan ng mga oras para sa pamilya, at wala ring malinaw na positibong resulta kung ipipilit mong makapunta para sa mga transaksyong iyon. At kung may may nasabi ka sa kapatid, ay mas naaayon na magawa mo dahil sa hinaharap, ay mas lalong sisigla ang bawat relasyon, ayon sa iyong gabay na laging magkakatulungan. Bigyan ng tamang payo ang mga anak at mahal sa buhay kung may plano silang pumasok sa negosyo. Kung magkamali sila, maaari ring madamay ka sa magiging suliranin. Mabuti ring bumisita sa bahay ng Diyos upang magkaroon ng malinaw na direksyon at katalinuhan para sa mga plano sa buong linggo. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. Sa usaping pinansyal, ngayon ay magandang magpautang lamang sa mga kakilala na matagal mo nang kilala at may tiwala ka na makakabayad sila ng maayos. Iwasang magbigay ng pera sa uncle dahil hindi ito magandang pahiwatig para sa swerte. Pinapakita ng gabay na ang Thursday ay araw ng kaligayahan o swerte, ngunit sa Saturday ay posibleng makaranas ng kalungkutan. Magbabago lamang ito base sa magiging desisyon mo. Sa aspeto ng pagmamahalan, walang dapat pagdudahan sa pagsasabi ng nais sa minamahal. Sa ganitong paraan, mas mabilis kayong magkakasundo sa mga plano para sa pamumuhay. Pisces, kaibigan zodiac sign, Leo. Mga maswerteng kulay, color blue at color purple. Kahulugan ng kulay, ang blue ay tanda ng kalmado at pagiging flexible, habang ang purple ay nagpapahiwatig ng koneksyon sa espiritual. Mga numero na magbibigay ng swerte, number two, number nine, number eighteen. Kahulugan ng numero, mainam para sa mga gawaing may kinalaman sa sining at emosyonal na pagpapahayag.